Hello, hello sa inyo mga raketerang nanay. Ito ang magandang paraan para mabilis ang pagbalat ng bawang. Hiwain mo lang yung pinakadulo. Tapos, ayan, papaluin mo siya ng tatlong beses para maghiwalay ang balat. Ibuhos mo ang lahat ng galit sa bawang. <laughs> Ayan, napakabilis lang niyan, guys. O, o diba? Mga raketerang nanay. Nakakuha na naman kayo ng technique sa akin. Kaya, ganyan ang gawin nyo. Araw-araw ko yung ginagawa. <laughs> Dahil gumagawa ako ng garlic. Garlic, fried garlic para sa lugaw ko. Enjoy watching and subscribe, like, and share. Ayan yung food processor ko. Uh, meron din ako niyan sa TikTok. Kaya i-click ninyo po ang aking yellow basket. Dalaw-dalaw kayo sa aking TikTok. Raketerang nanay din. At mag-order na kayo mga karakiterang nanay. Thank you for watching.